100% sure na ba na magpapatuloy itong impeachment trial sa 20th Congress? Non-issue na ba yun na pwedeng ituloy? Kung nasimulan ito ng 19, pwedeng ituloy sa 20th Congress?
Yon ang gagawin ng Senado kung hindi sang-ayon doon ang kampo ni VP Sara halimbawa, may karapatan silang iakyat yan sa Korte Suprema.
The Supreme Court's decision. It can also be your decision.
Ultimately, it will be the Supreme Court's decision. But the Senate can decide on it one way or the other, yes. Both as a Senate and as an impeachment court.
Better na before June 2 ay may decision na ang Korte Suprema dun sa mga pending petition?
Hindi naman, basta walang TRO ang Korte Suprema, magpapatuloy kami. Kung may TRO sila, pagpapasyahan namin kung anong gagawin namin, bungad ng TRO na yan. I-suggest sa impeachment court na wag nang baguhin yung rules dahil baka maakusahan pa ang Senado at ang institusyon ng Senado na we are changing the rules in the middle of the game to favor one side or the other. Ipapanukala ko na kung may pagbabago man sa rules, ito ay mag-a-apply to future impeachment cases and not this one.
SP, yung sa TRO ng SC, so ibig sabihin pag maglabas sila ng desisyon, pwedeng hindi matuloy yung impeachment. Di ba sabi niyo, sir, dati, sarili niyong desisyon yun?
Magdedesisyon ng impeachment court kung susundin o hindi. So, depende yan sa impeachment court. Lahat ito'y pagpapasya ng impeachment court, hindi ng Senate President lamang.
Sir, sabi niyo po dati, ay pinapayuhan niyo po dati yung mga senador tsaka mga incoming senators na huwag magkomento sa impeachment. Pero yung iba po sa mga paparating natin na mga bagong senador ay inendorso mismo ni VP Sara. Will that affect the impeachment trial?
Well, hindi sila yung nagsalita. Inendorso kamo sila ni VP Sara, pero hindi mismo galing sa kanila. So, patuloy ang aking magiging panawagan sa lahat na nakaupo at marahil papasok din ng mga senador, presumptive senators, ika nga, na ayon sa rules, sana iwasan nila na magbigay ng categorical na mga posisyon o sagot kaugnay nito hanggat hindi pa nagsisimula ang trial at wala pa naman silang nakikitang mga ebidensya pabor o kontra sa nasasakdal na si VP Sara.
Magiging factor ba yon yung ginawang endorsement sa kanila, sa kanilang magiging decision, sir?
Sila lamang siguro ang makakasagot noon at hindi ako.
But historically, sir,
Mas magandang sila ang matanong kung sakasakali.
Sir, non-issue na ba?
Historically, hindi. Dahil nakita nyo naman siguro sa social media na nagbago-bago ng posisyon yung mga in-endorse dati, kinakalaban na nila ngayon yung mga nag-endorse sa kanila dati, yung kalaban nila dati, kakampi na nila ngayon. So, kung pagbabasihan ko ay kasaysayan, hindi ng mga partikular na senador, kasaysayan sa larangan ng politika ng ating bansa. Nakikita natin nagbabago-bago yon.
So, hindi iiral yung utang na loob, yung sinasabing payback time.
Hindi ko sinasabing hindi iiral, pero again, each to each his own. Nagbabago yan sa kada sitwasyon at sa kada tao. At hindi para sa akin na sabihin ganito yan o ganyan yan.
Mas maganda sila ang tanungin ninyo dahil sila naman yung nasa sitwasyon yon.
So sir, 100% sure na ba na magpapatuloy itong impeachment trial sa 20th Congress? Non-issue na ba yun na pwedeng ituloy? Kung nasimulan ito ng 19, pwedeng ituloy sa 20th Congress?
Yon ang gagawin ng Senado kung hindi sang-ayon doon ang kampo ni VP Sara halimbawa, may karapatan silang iakyat yan sa Korte Suprema. In fact, may pending case pa sila doon na hindi pa inaaksyonan ng Korte Suprema, pero hindi lang yon, hindi naman din nag-issue ng temporary restraining order o mandamus ang Korte Suprema para kami magpatuloy o hindi magpatuloy. So, gagawin ng Senado yung kanyang constitutional mandate kung wala namang utos o kautusan mula sa Korte Suprema na laban dito.
But, sir, di ba, the impeachment court can also make its own decision kung the trial ba, if there's going to be a trial or not.
Yes. Definitely yes. And the aggrieved party, if at all, on the reverse naman, can question that before the Supreme Court.
So it's not just the Supreme Court's decision. It can also be your decision.
Ultimately, it will be the Supreme Court's decision. But the Senate can decide on it one way or the other. Yes. Both as a Senate and as an impeachment court. Pero ulitin ko lang, ang pinagbabasihan lang naman namin ay yung Senate Electoral Tribunal na binubuo pa nga ng mga mahistrado ng Korte Suprema at miyembro ng Senado, tumatawid ng Kongreso para ipagpatuloy ang pagdinig ng kaso. Nagbabago din yung mga miyembro ng Senado, nagpalit ng Kongreso, pero dahil yung kino-questionng term ay 6 na taon nung senador na pinrotesta, patuloy lamang yon sa mga susunod na Kongreso at hindi siya automatically dismissed.
So sir, kumusta na yung status ng impeachment rules?
Maraming panukala kaming natanggap, hindi lamang mula sa legal team, pero mula din sa iba't ibang senador nitong nagdaang recess, lalo na mula dun sa mga hindi tumatakbo. Pero ang direksyon na personal kong tinatahak sa ngayon ay isuggest sa impeachment court na wag nang baguhin yung rules dahil baka maakusahan pa ang Senado at ang institusyon ng Senado na we are changing the rules in the middle of the game to favor one side or the other. Ipapanukala ko na kung may pagbabago man sa rules, ito ay mag-a-apply to future impeachment cases and not this one. So pwedeng talakayan yung rules, pwede pa rin namin pag-usapan, pero prospectively applicable siya sa mga darating pang impeachment complaints na tatalakayin ng Senado at makakarating dito. At hindi na dito sa kasalukuyang impeachment na aming kinakaharap sa ngayon.
So sir, yung suggestion mo na yon, subject for approval pa sa plenary.
Definitely. Lahat ng sinasabi ko ay subject to approval ng impeachment court. Kaya sabi ko, panukala ito, suggestion ito.
Okay, Mean.
SP, yung sa TRO nung SC, so ibig sabihin pag maglabas sila ng desisyon, pwedeng hindi matuloy yung impeachment. Di ba sabi niyo, sir, dati, sarili niyong desisyon yun?
Magdedesisyon ng impeachment court kung susundin o hindi. Tulad ng sinabi ko sa inyo dati, di ba? May mga desisyon ng korte na sinunod ng Kongreso at ng impeachment court. May mga desisyon din na hindi. So, depende yan sa impeachment court. Lahat ito'y pagpapasya ng impeachment court, hindi ng Senate President lamang.
Sir, and then yung rules na, excuse me, yung rules, sir, yung rules na gagamitin kay VP Sara ay kay, yung ginamit kay, ano, kay
Not the Senate, the impeachment court. Yung existing rules pa rin. Ang magiging pagkakaiba lamang ay nakalagay kasi sa existing rules that the rules of court shall be suppletorily applicable. Nagbago na ang rules of court mula nung panahon ni Chief Justice Corona, late Chief Justice Corona at ngayon. So yung mga pagbabagong yun sa rules of court, dala na sa rules na ito at hindi na namin kailangan baguhin pa.
So ano yung i-discuss niyong rules pag open sa June 2?
Yung existing rules pa rin.
Initially, may mga sumusuporta na, sir, sa inyo ng mga senador do sa suggestion mo?
Isasuggest namin formal ito at sa pamamagitan siguro ng press con na ito, makakarating sa kanila, isasuggest namin ito kapag ka nag-convene ng impeachment court.
Sir, it is good ba kung before June 2, sa resumption kasi magko-convene na kayo as impeachment court, tama ba?
Bilang Senado muna,
And then yung pag-convene, the same date.
magko-convert na lang kami into an impeachment court. Same date or June 3?
So better na before June 2 ay may decision na ang Korte Suprema dun sa mga pending petition.
Hindi naman, basta walang TRO ang Korte Suprema, magpapatuloy kami. Kung may TRO sila, pagpapasahan namin kung anong gagawin namin, bungad ng TRO na yan.
So sir, on June 2, resumption ng session, and then sabi nyo nga possibly the following day pa yung pag-convene nyo bilang impeachment court, and then the same day din po yung pag-take oath nyo bilang mga senator judges?
Sa June 2 marahil, magpapadala kami ng notice sa Kamara itong linggong to, itong darating na linggo, na kailangan nilang ipresenta yung articles of impeachment or at least yung charges man lamang sa plenaryo ng Senado. Yun ang nakalagay sa rules namin na hindi ginawa sa mga nagdaang panahon. Pero nakalagay sa rules yun. Nasusundan lamang naman namin. That is the formal procedure para officially matake cognizance na ng Senado ang impeachment. Hindi yung pag-file nila sa SecGen. Yung pagbabasa ng articles of impeachment in plenary nakalagay sa rules namin by the prosecutors.
And then the Senate can take cognizance of it, and that will now be used as the basis to convene the impeachment court. Like what I was saying before, hindi filing ang magti-trigger ng impeachment court. It is the Senate plenary taking cognizance of it. Kaya kailangan basahin yung impeachment complaint sa plenaryo. Noong nagdaang panahon ang gumawa niyan, majority leader lamang. Pero hindi yan ang nakalagay sa rules namin at hindi yan ang nakalagay sa precedent sa Amerika na pinagkopyahan natin ang impeachment rules natin. Dapat basahin ng prosecutors yan formally, at least yung pito ba? Pitong charges. And then the Senate will refer it to the appropriate committee, and that will now be the basis for the convening of the impeachment court, either the same day or the following day.
Okay, Myla.
Sir, paano sila
Yung robe, may utang pa ako sa'yo.
Ah, oo nga, sir. <laughs> Sir, Paano, sir, ma-recognize yung prosecution team kung hindi pa kayo nakakonvene as impeachment court?
Naalala ko yan.
Paano sila nila babasahin? Kung if that happens first time yun.
Sa plenary gagawin yon.
Yes, sir. Paano sila ma-acknowledge?
No, we will Hindi pa sila prosecution. Ang maging members of the House who filed the impeachment complaint, they will have to designate who will read it. And I'm assuming ito yung mga prosecutors din na i-assign nila.
So this is the first time na mangyayari, sir, no? So hindi ko lang ma-picture. So i-recognize sila as paano yung, di ba, you are in session. Paano i-recognize sila as members of the House?
They will be called upon in plenary to read the articles of, not the whole articles, the charges at the very least, and to submit the rest formally for the record in the Senate. First time siya, pero yun ang nakalagay sa rules. Bihira naman ang impeachment at hindi nagawa dati, pero hindi rason yun para hindi namin sundin ngayon yung nakalagay sa rules.